Isipin mo to, isang dalaga na hindi pa man 25, pero may sarili nang mga lupa, negosyo, kotse, at kinikitang hindi basta ordinaryo. Habang ang iba nag-uumpisa pa lang sa buhay, meron namang isang batang nagsimulang mangarap, nag-ipon, at ngayon, isa sa pinakapinag-uusapan pagdating sa yaman ng kabataan sa Pilipinas. At oo, ang tinutukoy natin ay walang iba kundi Jillian Ward. Pero paano nga ba nabuo ang yaman niya? At gaano kalaki ang kinikita niya kumpara sa iniisip ng karamihan? Ngayon, aalamin natin ng malinaw, diretsahan, at walang paligoy-ligoy. Bata pa lang, may disiplina na sa pera. Hindi lahat ng bata naiintindihan ang halaga ng trabaho. Pero si Jillian, literal halos elementary pa lang, marunong nang kumayod. Habang ang ibang bata ang iniisip ay laro, si Jillian abala na sa commitment at schedule. At dito, nagsimula ang kapital ng buhay niya: sipag at maagang responsibility. At yan ang pinakaunang clue kung bakit malayo na ang narating niya. Hindi basta artista, may income strategy din. Marami ang kumikita, pero hindi lahat marunong mag-ipon. Si Jillian, iba yung approach niya. Para sa kanya, kung may pera ka ngayon, dapat hindi lang ubos biyaya. Dapat may kita pa rin bukas. Kaya habang kumikita siya sa mga proyekto noong bata pa siya, ginawa niyang ipon plus investment imbes na puro gastos. Dito mo makikita bakit siya ahead sa edad niya. Hindi lang siya magaling kumita, magaling din humawak ng pera. Ang mga assets niya, lupa, negosyo, at sariling sasakyan. Dito tayo papasok sa totoong tanong, ano ba talaga ang meron siya? Lupa, property. Isa sa pinakamatibay na base ng yaman ni Jillian ay ang lupang binili niya habang bata pa. Maraming beses na niyang nabanggit na mas ginusto niya ang nauuwi sa asset kaysa sa mga bagay na panandalian lang. Isang batang nag-i-invest sa lupa? Hindi yan normal. Pero yan ang dahilan bakit mayaman siya ngayon. Negosyo. Hindi siya kumikita dahil sikat siya. Kumikita siya dahil may negosyo siyang pinatatakbo. May sarili siyang milk tea business na maaga niyang sinimulan. Imagine this! Habang ang iba nag-aaral pa kung ano ang magandang business, si Jillian may actual na negosyo na tumatakbo. At sa mundo ng pera, yan ang rule number 1.
Kapag may business ka, kahit tulog ka, may pumapasok. Mga sasakyan: sa edad niya, naka-experience na siya ng multiple private cars, kasama na ang mga high-end models. Pero ang impressive dito ay hindi lang yung pagkaroon, kundi ang desisyong ibenta ang iba para gawing investment ang pera. Nakakakita ka ba ng kabataan na marunong magbawas ng luho para dumami ang assets? Bihira. At yan ang nagse-set kay Jillian apart sa lahat. Harap sa chismis tungkol sa yaman. Pero may sagot siya. Siyempre, kapag mayaman at bata, lagi may duda ang tao. May tumutulong ba? May nagpopondo ba? Bakit parang napakabilis ng pagyaman? Pero klaro si Jillian, lahat ng meron siya ay sariling trabaho ang pinanggalingan. Walang shortcut, walang sikreto. At kung titingnan mo ang track record niya, consistent ang trabaho, consistent ang kita, consistent ang disiplina. Kung kaya ng iba na pag-isipan siya, kaya niyang ipakita ang resibo. Hindi siya yung tipong ipakita lahat ng yaman. Pero makikita mo sa ipinapakita niya, may sariling lugar na tinitirhan, may sariling investments, may sariling negosyo, at may ginhawa na hindi niya ikinakahiya pero hindi rin niya inabuso. In short, hindi pa man siya full adult, nakapwesto na ang future niya. Kung iisipin mo, maraming kabataan ang nangangarap yumaman, pero iilan lang ang gumagawa ng paraan habang bata pa. At sa iilang yon, nasa unahan si Jillian Ward. Hindi dahil sa koneksyon, hindi dahil sa tsamba, pero dahil sa sipag, disiplina, at tamang paghawak ng pera habang maaga. Kaya kung tanong mo ay, gaano kayaman si Jillian Ward? Simple lang ang sagot. Sapat na ang yaman niya ngayon para masabi mong secured na ang future niya. At nagsisimula pa lamang siya.